Sinagot na ni incoming Vice President Leni Robredo ang alegasyon ng pandaraya sa halalan matapos lumutang ang mga umano'y whistleblower mula sa Quezon Province. Ayon kay Robredo, mahirap paniwalaan ang kwento ng sinasabing mga testigo. Narito ang report ni Roderic Mendoza.
Mula ng araw ng halalan hanggang sa kanyang proklamasyon kahapon, nakasunod pa rin sa pagkapanalo ni incoming Vice President Leni Robredo ang alegasyon ng dayaan. Lumutang kahapon ang umano'y mga whistleblower sa Senado upang ihayag ang sinasabing manipulasyon sa resulta ng eleksyon sa lalawigan ng Quezon. Mahigit three hundred thousand na boto umano ang idinagdag doon kay Robredo at two hundred thousand naman ang ibinawas sa pinakamalapit niyang katunggali na si Senador Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ngunit ayon kay Robredo, mahirap paniwalaan ang kwento ng mga sinasabing testigo.
Parang kinikwenta ko, pag totoo yun, parang nagsimula ako sa negative. Parang hindi siya, hindi siya makatotohanan.
Ayon naman sa kanyang abogado na si Attorney Romulo Macalintal, kung totoo ito ay lalabas na mas marami pa ang bumoto kaysa sa rehistradong mga botante. Madali rin anyang malaman kung totoo ngang nagkaroon ng manipulasyon sa resulta ng halalan.
I challenge them, just show me one election return na hindi nagtatally doon sa mga transparency server o yung mga returns na pinalabas talaga ng B C M. Yun ang paraan para malaman mo yan. Hanggang ngayon, wala po silang napapakitang ganyang klase ng ebidensya.
Kinwestiyon din nito ang kredibilidad ng mga umano'y testigo.
At saka sino siya para pagkatiwalaan halimbawa ng Smartmatic na gagawa ng kalokohan na siya ay kasama? Diba? Imposible yata yun na papayag ka na kasama mo. Eh. Hindi mo naman kilala.
Babala ng abogado sa taong bayan, huwag basta padadala sa ganitong mga alegasyon. Sinabi pa nito na kung siya si Marcos ay hindi na niya itutuloy ang paghahain ng election protest. Bukod sa malaking gastos na aabutin ng daang milyong piso, aabutin din ng hindi bababa sa tatlong taon bago ito maresolba. Roderic Mendoza, U N T V News, Worldwide.